morning po, madam morning po! welcome to my vlog Hello. dito yung ating mga kabarkads, guys. <laughs> Ayan, sila na <ngayon>. eh. <laughs> Ito yung mga ating kabarkads, guys. Nararating tayo ng mga ano dito, ano? Ah, ba't ako wala? Sino na migay? <laughs> tara, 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 tara. sa dyan, <laughs> sipag dito dyan eh. Sipag dito dyan eh.